Ito na guys. Sisig tayo guys. Ulam sa hapunan. Sabay na rin pulutan. <laughs> Yan, sisig. Tapos guys, lagyan natin siya ng itlog. Tama to. Okay. Sa itlog pa, sa itlog pa. Sa itlog pa para mas masarap. Sa itlog pa. Sa itlog. Lagyan pa tayo sa itlog para mas yummy. Okay. Okay. Oops. Ba't ka tumalon? Ba't ka tumalon? Diyan ka. Okay. Tapos guys, lalagyan natin siya ng Knorr seasoning. Pampayummy. Ha? At saka mayonnaise. Para mas masarap. Yan guys, after natin lagyan ng Knorr seasoning, hinahalo-halo natin. Yan, halo-halo. Tapos, lagyan natin siya ng mayonnaise. Okay. Yun. Yan.